Magandang hapon po, no, Ma'am Mary J. Bo.
Magandang hapon po.
Okay, no? Ma'am, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no, yung nangyari? Una sa lahat, no, saan niyo po ba nakilala itong lalaking ito?
Sa Facebook po kami, sir, nagkakilala.
Nagkakilala kayo sa Facebook.
Facebook, online.
Ano yan? Dati na kayong friend?
In-add niya po ako.
Ay, inad ka niya.
Opo.
So, pero kakilala mo na siya noon or doon lang talaga sa social media?
Hindi po. Nag-meet po kami sa SM North po. First time namin mag-meet po noon.
O, kailan po yan?
Noong 2021 po yata yun.
At nung nag-meet, syempre, nagkamabutihan na kayo siguro, no?
Opo.
Bago kayo mag-meet. Ano yan? Nagkaroon kayo ng relationship.
Opo. Nung bago kami mag-meet, kami na po nun.
Ah, so naging kayo.
Kami na po.
Bago pa kayo mag-meet.
Opo, kami na po nun.
Oo. At gaano naman po katagal, no, yung naging relasyon po ninyo?
Bali, 4 months lang po yung...
Pero yung relationship po ninyo, eh, ito nga, meron tayong nabuong bata. Hindi po ba, no?
Opo, sir. Opo.
Ano pong nangyari, no, after nyo ibalita sa kanya na...
Bali po, nung ano po, sir, nung nabuntis po ako niya, 2 months pa lang po yung tiyan ko, sinabi ko po sa kanya noon na buntis po ako. So, sinama naman niya po ako sa bahay nila din, pinakilala niya po ako sa pamilya niya, sa nanay niya po.
Okay.
Ayun po. Tapos nung sinama niya ho ako sa bahay nila, di, doon din po ako nag-New Year noon, nagdaos ng New Year ng, opo,
Sa kanila. So maayos pa yung relationship ninyo.
opo, maayos po. Siguro magti 3 months na po yung tiyan ko nun, sir.
Mm-mm.
So, bali pagpatak po ng January 1 ng 2023, nabasa ko po yung phone niya na kasi lasing po siya eh, naka-open yung cellphone niya. Nabasa ko yung mga text ng ano, yung babae niya po, ganyan.
Ah, so may ganong anggulo.
Opo.
Meron, hindi lang pala ikaw.
<laughs> Opo, tapos January po 2023, last year lang po.
Kailan po yan? 2023 na. Nanganak ka na niyan.
Hindi, 3 months pa lang po niya yung tiyan ko.
3 months pa lang po. Okay.
Tapos po, nung sinabi ko po sa kanya, sabi niya po, wala lang daw po yun. Tapos nung nakita ko na kausap niya ho yung babae, di niya alam nasa likod niya ho ako. Umalis na lang po ako nung bigla sa bahay nila nang hindi nagpapaalam.
Okay. Pero hindi ka pa, buntis ka pa lang po noon, no?
Oh, buntis po.
Oo.
Umuwi po ako nun sa mama ko sa Pampanga po. Then nung ano po, nung kinokontak ko na po siya, di nag-message na rin pati yung babae sa akin. Nalaman na rin ho na nakabuntis po yung uno, na ako nga po yung nabuntis. Sabi po nung girl, ikaw pala yung ano yung nabuntis ni Uno na pumunta sa Malacanang. Kasi sir, pinuntahan ko rin po siya nun sa Malacanang nung binlock niya na ho ako sa Facebook.
Teka lang, bakit may Malacanang? Anong meron sa Malacanang?
Kasi sa barracks po nila sa Malacanang.
Taga Malacanang.
Opo. Doon po siya nag-i-stay in, sir, sa trabaho sa Malacanang po.
Itong... Ah, okay.
So, hating gabi po noon, nagpa-blatter po ako noon sa kanya. Then sinamahan po ako ng barangay po ng...
Ito, nasabi dito, housekeeping siya sa Malacanang.
Opo. Opo, sa Malacanang po.
Okay.
Tapos sinamahan po ako nung barangay sa ano po, sa Kamuning. Sinamahan po ako sa Malacanang, sa barracks po nila. Then pagpunta ho namin doon, hinanap po yung pangalan niya, wala daw po, umuwi daw po sa kanila. Tapos nung nalaman niya hong ano, pumunta ho ako nun sa barracks nila, yon in-unblock niya na ho ako, tapos nag-usap na ho ulit kami. Nagkaayos pa kami nun, sir.
Anong petsa yan?
Nung ano po, mga January 8 na ho, naging okay pa ho kami niyan.
Last year.
Opo, last year.
Okay.
Tapos po, ang nangyari po niyan, sir, nag-usap po kami about sa pagpapacheck up. Ang ginawa niya, binahay niya po ako sa kanila nun.
Okay.
Tapos so, pero hindi siya umuwi nun sa kanila. Uuwi lang po siya pag magbibigay ng panggasto sa nanay niya. Ang kasama ko lang ho sa bahay yung nanay niya at saka yung kapatid niya ho. Tapos sabi po nung ano, pero hiwalay na ho kami noon nung tumira ako sa bahay na wala po akong magawa kasi buntis ho ako, wala ho akong trabaho nun, sir.
Okay.
So nagtiis ho ako kahit hiwalay kami, napatirahin niya ako dun sa bahay po nila. Tapos mga 6 months na po yung tiyan ko kasi parang may ano pa rin ho ako sa kanya. <laughs> Yung may feelings po, ganyan.
May feelings ka pa rin.
Nung time po na yun, sir.
Okay.
Tapos po, ang nalaman ko na sila pa rin pala nung girl na katrabaho niya. Hindi pa rin ho pala sila hiwalay.
Okay.
Ayan, hanggang sa may yung hindi na ho kami nagkakaunawaan. Gusto niya doon ako manganak sa kanila. Nung time na yun, di na ho kami magkaintindihan. Bumalik na lang po ako nung time na yun sa mama ko sa Pampanga.
Okay. So, ang sinasabi po ninyo, no, nabuntis niya kayo.
Opo.
Eh, sabi mo naman sa amin, no, pinatira ka pa nga.
Opo.
Hindi niya dinedenay, no, na sa kanya yung bata.
Hindi po, sir.
Okay. So, okay, nanganak ka na.
Opo.
After po kayong manganak, mayroon ba siyang, siyempre may obligasyon na siya as a father.
Opo.
Kahit wala na kayong relationship together, pero may nabuo kayo, meron na siyang legal obligation ngayon to support itong bata na to. Anong nangyari?
Nung pagkapanganak ko, sir, ng July 11 po, sinabi ko po sa kanyang nanganak na ho ako. Pero nung time na yon, hindi pa ho siya masyadong nagsusuporta, pa 500, 500 lang. Kasi nga po, gusto niya muna makasiguro na sa kanya yung baby, yung anak ko.
Okay.
Ang ginawa niya ho, nagpa-schedule po siya ng DNA.
Oh.
Nagpa-DNA po kami nung February lang din po ata nitong year. Nung lumabas po yung DNA test na positive na anak niya po yung anak ko, nagharap po kami ng February 14. Nagharap po kami ng February 14 kay Attorney Gerald sa ano po, sa Caloocan ng City Hall.
Okay.
Then doon po kami pinag-usap ni Attorney na about sa sustento. Ngayon, nagkasunduan po kami. Ang sabi po ni Attorney Gerald sa kanya, nagkasulatan po kami na Ang ibibigay niya yung sustento sa anak ko every month, sasapat po sa isang buwan. Ngayon, hindi po sir pera yung hiningi ko sa kanya. Ang sabi ko po sa kanya, ikaw bumili ng gatas, diaper ng anak ko, nasasapat sa isang buwan, ihatid mo sa bahay. Nung unang, February 14 ho kami nag-umpisa ho mag-usap. Then March 28 po, pagpatak ng March 28, hinatid naman po niya, sir.
Sir Uno Ortiz, opo.
Hello?
So ano po ang plano niyo po para sa inyong anak, sir?
Meron po kaming settle na agreement na galing kay Attorney Jared na sinettle ko po yun para maging maayos po yung pagsusustento ko po sa bata. Nakalagay po doon na tuwing katapusan na ako nagbibigay sa kanya ng doon sa naayon sa ano ko ng kaya ko.
Ang sinasabi po ninyo dito, kayo naman po ay nakakapagbigay para po sa inyong anak.
Yes po, may kopya po ako. Yes po.
May katibayan naman kayo. Ayan po bang sinasabi ninyo na nagbigay naman talaga kayo ng sustento?
Ganito po kasi, sir. Ang napag-usapan ho namin is 3,000 po yung gusto niyang ibigay sa anak ko. Yun po ay sustento sa gatas at diaper for 1 month po.
Opo.
Ngayon, ang nakalagay naman po sa kasulatan namin, sir, in case emergency sa anak ko, tutulungan niya po ako, magbibigay siya ng bukod. Pero ni piso, hindi ho yan nagtumutulong.
In case of... Teka lang ha. Sige po, ma'am.
Emergency na hospital po, ganyan.
Opo. Ibig pong sabihin, ma'am, yung 3,000 na agreement ninyo, nasusunod naman po ni Sir Uno.
Sustento lang po yun. Opo.
Okay, that is good. Now, meron kayong provision din na in case of emergency, syempre, hati kayo dyan as much as possible.
Opo. Emergency. Opo.
Meron po bang nangyaring emergency, ma'am?
Meron po, sir. Ganito po kasi, na-hospital po yung anak ko sa Pampanga po. Ngayon po, sir, nakalabas na yung anak ko po sa ospital. Ngayon, kailangan pong ipatest ng dugo yung anak ko dahil may nakita daw infection yung doktor. Ngayon po, kahapon lumuwas ako ng Manila, pumunta ho ako sa kanya, nagmamakaawa ho ako sa kanya na siya naman nung sumagot yung sa dugo ng anak ko kasi ang sabi ng doktor, may bayad daw po yung pagsalabas pinatest, 3,500 daw po, magbibigay daw yung doktor ng request.
Okay.
Ngayon sabi ko po sa kanya, gawan mo ng paraan, ikaw naman, hindi yung puro ako. Sabi ko sa kanya, kasi pag in case emergency ni piso,
Okay.
Eto.
hindi ho yan tumutulong.
Ma'am, magkano po yung kailangan ninyo para dun sa procedure ng bata?
Sir, 3,500 lang yung pinapakiusap ko po sa kanya, 3,500. Pero ang binigay niya lang ho, 2,000 kahapon.
At sabi po ninyo emergency, ibig sabihin dapat magawa na yung procedure na yan.
Opo.
Hanggang ngayon ba hindi pa rin nangyari?
Opo, gawan niya po. Hindi po niya.
Kasi ma'am, hindi na rin natin maaantay si Sir Uno kung hindi niya po talaga kayang ibigay.
Oo.
So nandito po, hawak po ni Attorney JV Bernardes, no? Yung pinadala po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of ACT-CIS Party List.
Hindi, ang akin lang po kasi pag in case,
So ito na po, ma'am.
Okay, so ito na po ma'am yung 10,000 pesos po para po sa guarantee letter para po maipauna na po natin yung para doon sa bata.
Oo. Kasi emergency, ma'am eh.
Emergency po ito.
Oo.
So nagpadala na po si Kong Jocelyn, so ito na po yung ipepresent natin. Pero yung sa sustento po, hindi po natin isasantabi po yun, ma'am.
Okay.
Okay? So ito po yung sa tulong medical, ma'am, ibibigay na po namin sa inyo, ma'am, ha? Pinadala na po yan ni Kong Jocelyn po.
Oo. Sir Uno ha, si Congresswoman Jocelyn Tulfo ay tumulong na rin, no? Kasi naintindihan namin baka nahirapan kayong bunuin muna sa ngayon pero kasi hindi makapaghintay.
Yes, attorney. Opo.
Hindi po makapaghintay yung bata, no?
Opo.
Emergency nga, di ba?
Opo.
So, nagbigay po si Congresswoman Jocelyn Tulfo sa inyo ng tulong, pero sir ha, hindi po ibig sabihin nito na nawawala na yung obligasyon natin na magsustento sa bata, ha?
Opo. Yes, attorney. Opo, naka-settle po yun. Every month, nagbibigay po ko.
Okay, sure ka dyan ha, yung sustento. And kung may mga emergency in the future, kung may mga emergency, pinirmahan mo naman yung agreement, please lang, sumunod tayo sa agreement.
Yes, yes, yes po. Yes, attorney.
Pag-usapin namin kayo off-air patungkol po dyan sa succeeding support. Pero ma'am, may mensahe po ba kayo kay Congresswoman Jocelyn Tulfo dito sa tulong po na ibinigay niya sa inyo?
Gusto ko lang po mag-thank you po ng marami sa binigay po na tulong.
Okay, yung doon naman po ma'am sa tulong po sa sustento ma'am, kami na po ang bahala. Okay ma'am?
Sige.
Opo, wala pong magiging problema doon. Pero yung sa tulong sa medical po ma'am, ayan na po, sasagutin na po ni Kong Jocelyn ma'am. Okay? Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio ma'am. Pag-uusapin po kayo ni Sir Uno at nandun po si Ate Odette ma'am ha.
Sige po, ma'am.
Okay.
Salamat po.